Hindi pa man nakababangon ang Cagayan sa sunod-sunod na bagyo, panibagong unos na naman ang pinaghahandaan ng lalawigan. Sa forecast track ng PAGASA, posibleng maglandfall sa Cagayan o Isabela ang Typhoon Marce, Huwebes ng gabi. Sa panayam sa NewsWatch Plus, aminado ang Provincial Disaster Risk Reduction Council na noong Bagyong Leon pa lang, ubos na ang kanilang quick response funds o yung standby na pondo ng gobyerno tuwing may sakuna.
Kasi pagdating ni Julian, we placed the province under state of calamity. Then we have appropriated from the Quick Response Fund to as financial assistance to agriculture. And then comes Kristine, another appropriation from the Quick Response Fund, of which it has depleted the Quick Response Fund.
Isa rin sa pinakanapuruhan ang sektor ng agrikultura.
After Kristine, another replanting of our farmers, dumating si Leon, again, yung kanilang bagong tanim, tinira din ni Leon. And here comes Marce, the same scenario will happen.
Kanina nagtipon-tipon ang ilang opisyal ng gobyerno para talakayin ang paghahanda sa bagyo. Mismong si Defense Secretary Gibo Teodoro at Environment Secretary Tony Loyzaga ang nanguna rito.
So as mentioned already, no, Region 1, 2, 4.
Una nang ipinag-utos ni Teodoro ang pagbabalik ng Interagency Coordinating Cell sa ilalim ng National Disaster Risk Reduction Management Council para padaliin ang pakikipagtulungan sa mga lokal na pamahalaan.
On a national basis kasi baka magkaroon ng false information, panic, ayan po ang ayaw nating mangyari. So,
Payo ni Defense Secretary Gibo Teodoro, the earlier the better pagdating sa paglikas, lalo na sa mga liblib na lugar. Inatasan din ng kalihim ang mga lokal na pamahalaan na magtalaga ng centralized points para mas madaling makapagpahatid ng ayuda.
what we are asking our local officials with the help of the regional OCD officials is to compare information and make your best prediction possible whether or not it is necessary. Ngayon, we always urge everyone to err on the side of caution.
Ayon kay Armed Forces Chief General Romeo Brawner, nasa 300 search and rescue teams ang nakaantabay sa Northern Luzon. May 300,000 food packs namang nakahanda ang Social Welfare Department sa mga maapektuhan ng kalamidad. May babala rin ang DENR sa mga nakatira sa coastal areas na delikado sa storm surge o daluyong.
Kailangan po preventive ang attitude po natin, hindi po na natin antayin pa nung makaabot na rin ng malalakas na alon sa ating mga kabahayan.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.